Ang pinakamahirap dito, kunyari eh, sa isang buwan, dalawang beses kang kakain ng masarap. Kailangan namang ipakita mo sa social media ang hirap ng buhay mo. So, yung kitang iyon, akala lagi, marami kang pera, masarap ang buhay mo. Hindi nila alam na sa simpleng manok, masaya ka na, napapapost ka na, sasabihin parang mayabang. Kasi ano lang yun eh, twice a month. Minsan sasabihin, "Jess, mahalin mo naman ang iyong sarili." Pero, may mga pagkakataon na kahit pa gusto mong mahalin ang iyong sarili, pero wala kang magagawa dahil mahal mo din ang iyong pamilya. May magsasabi dyan na, kung mahal mo ang iyong pamilya, dapat tinutulungan mo muna ang iyong sarili. Pero yung mahirap na nakikipaghabulan ka sa buhay ng isang tao na hindi mo alam kung sila ba'y magtatagal pa o hindi pa. Yung nakakatakot doon yung oras na handa ka ng tulungan sila, pero wala na sila. Versus, tutulungan mo sila, pero nauubos ka na. Anong pipiliin niyo doon?